Magandang araw, mga guys. Ngayon, nasa prowa ako ng barko. At tingnan nyo naman, napakatahimik ng dagat. Napakasarap magbiyahe pag ganito ang dagat. Walang kaalon-alon. At siguro mapapansin nyo na parang walang salida ang barko. Ganyan talaga ang mapapansin mo pag ikaw ay nasa unahan ng barko. At ang isla pa lang yan, mga guys, yan ay ang Bantoncillo. At ang nakakasakop dyan ay Banton Island. Yan ang sister island ng Simara Island, na kung saan ay doon tayo galing ngayon. At siguro mapapansin nyo rin, mga guys, na puno rin ng sasakyan ang barko. Mga nagbabakasyon din ang mga yan na ngayon ay pabalik na din. Pag sa unahan, walang salida ang barko. Pero tingnan nyo naman, mga guys, sa gilid oh. Mabilis yan. At dito muna ako nakapwesto sa unahan dahil inaabangan ko ang paglubog ng araw. Mamaya, mga guys, papakita ko sa inyo. At ang maliit palang isla na yan na kung tawagin ay Bantoncillo, sagana sa isda dyan. At isa rin yan sa ngayon na magandang pasyalan. Dahil siguro pag pumunta ka dyan, may makikita ka na kakaiba na hindi mo pa nakikita. At dinadayo rin yan ng mga mahihilig maligo sa dagat. Dahil isa rin yan sa napakalinis at napakalinaw ng dagat. At napakaputi rin ang buhangin dyan. Ayan, mga guys, hawak ko na si Haring Araw. Hindi na gaanong mainit dahil hapon na. Ayan, at sinubukan ko ulit. Talagang hindi na siya mainit kasi papalubog na siya. Joke, joke. At yan, mga guys, ang Banton Island. Bali may isa pa yan, kaso lang hindi ko lang naipakita sa inyo. At kung tawagin naman yung isa ay Sibale o Concepcion, na kung tawagin din sila ay Tres Islas. At ang isa naman yan, mga guys, ay Dos Hermanas. Dalawa sila kaya dos. Yung isa nga lang hindi pa makita dahil malayo pa tayo. Hanggang sa muli, salamat sa panonood. At kung nagustuhan nyo ang video, pakishare na din. God bless! Bye-bye!